Hello guys, good morning. Ayan. Umaga na rito sa disyerto. Nagluto yung kasama ko ng sinabawan. Kakain kami. Asan na yung niluto mo?
Ayan.
Ayan, kakain kami.
Ng sabaw.
Kain kami ng nilagang beka.
Walang pangsigang.
Ayan,
Sigang ang trip ko kanina kasi walang pangsigang dun sa Panda.
Sarap. Mauna na kaming kasama namin, wala pa.
Makulit na yun kasi kumain man yun kanina eh.
Kaya nga.
Hindi nyo naman.
Yung pustiso ang di makamuya.
Kaya nyo naman yun. Kunti lang naman.
Pustiso ang ngipin nyo.
Urig yan. Asli.
Kunti lang magkano yan sa una.
Ito, nagpahabol ako dito, oh.
Saan ka?
Oh, yan, oh.
Ah, sige, go, go.
Kaya okay lang mahuli pala siya.
Masarap yung ganyang ano. Yung ganyang gulay. Bagis. Buti meron doon.
Oh, kumpleto doon.
Nilagang baka. Tara, kain tayo. Diet kasi ako ngayon kaya ganito yung kanin ko. <laughs> Diet.
Nag-soft drinks na sana ako.
Gusto ko rin ito, oh.
Patulog na eh.
Oo nga, di ka
Hindi ako makatulog.
Ako Kuha na, gusto ko sana mag-soft drink.
Yan lang.
Ayan guys. Gulay is life. Kahit hindi natutunaw sa akin.
Tara, doon tayo sa kwarto mo.
Sure, punta ka doon. Kuha din ako ng lalagyan. Gusto ko humigop ng sabaw. Yo, kain tayo. Ayan guys, kain tayo guys. Aking ano.
Sarap mamili dun sa Panda.
Kumpleto sila doon?
Ha?
Kumpleto sila doon?
Mm.
Diyos ko, maubos naman yung pera mo doon pag doon magtambay.
Hindi ah, kailangan magtip. Kuwan naman ako, kinakuan ko lang naman. Doon man sa labas kami tumatambay.
Ano sa cellphone?
Siri.
See?
Siri.
Nakailan daw siya?
Sabi ni Ray. Sabi niya.
Wala akong guess.
Kaya nga, tulog pa ulit. Ah, matulog daw muna siya.
Si Ray? Magpang-umaga na siya.
Hindi, matulog muna.
Ayaw niya sa panggabi dyan, nakakatatlo, apat naman siya. Eh, sabi ko, naniniwala kasi siya sa mga nagkukwento sa kanya nakakasyam.
Hello guys, kain tayo. Ayan yung aking ano, tapos yung kanin is life. So yung kasama ko, yan nagluto.
Kanin is life.
Pasko na sa amin. <laughs>
At nandito po tayo sa resort at tayo po ay naglilinis.
Linis na sila. Oh.
Kasi po hindi po tayo natapos ng maglinis ng isang araw. At gusto natin i-continue kasi meron po tayong darating na mga bisita. Eh wala po akong hindi ko alam kung sila mga bisita eh.
Sarap.
So sabi ko dito na lang kasi okay naman yung So
Kalimutan kong kinuha na ng mais. Ang alam ko lang ilalaga ko to, kumuha ako ng mais. Eh, alam ko kasi sigang kanina to.
Hindi ba yung mga ano naman tayo dyan?
dito na to sa Ate Michelle at saka si Julius. Papakita ko sa inyo yung nalinis. Nalinis na. Kaya lang babalikan ulit namin mamaya ito kasi yung mga wall
Kain tayo.
Malambot man pala.
Daming kanin, oh.
masyadong malinis.
Sarap.
Yung malambot.
Nalinis na namin yung taas. Okay na dito.
Ito, oh. Nila sa Luna.
Ay, nandun yata si Lola.
Yung mga wall na lang. Sabi ko yung wall ang lilinisin.
May kanin pa ba?
Oo.
Ito oh.
Ewan.
Hindi pa masyadong malinis kasi. Tara!
Day!
Diba? Palikabok pa.
Malambot.
So, unti-unti namin.
Malambot na siya.
Kain na. Naka-vlog ako.
Naliliwan ako?
Nauna na kami.
Naka-vlog ako.
Ay, sana all. Kumain man ako pag uwi.
Ano ba tumulong dito?
Masabaw, oh. Masarap.
Sabaw ka man nagsaing pa kaya ako.
Nilaga.
Hello world, hello Philippines.
Pag may tumutulo na sa paa.
I'm so tired.
Kararating niya lang.
Ayun oh.
No filter, pangit ko.
Ayan.
Charot.
Tumutulo sa paa dito. Naano naman eh.
<sighs> Sana all sila lang. Dalawa pa nga.
Ah, yung ilaw, lilinisin pala yun.
Kain tayo.
Medyo mas okay na kaysa nakaraan. Linisin ako yung photo ng nakaraan ko eh. Eh,
Ito pa yung ulam namin kagabi. Tortang dilis.
baka may mga TV, baka may mga TV.
Hindi.
Ay, smart TV yan? Ba't ganyan ka lang? Smart. Eh, ewan ko. Ah, hindi, salamin yan. Oo, salamin.
Sarap ng baka doon.
Oo. Ito ganito ito na.
Brazilian.
Eh, kaso pag nilabas natin ito, medyo yung aso.
Yung malambot. Matigas lang yung may laman, taba-taba.
Diba? Linisin na lang. Linisin natin.
Mga salamin ng CR.
Parang baboy.
Ah, oo. Dito lang sa ano. Sa labas. Ah, sa baba natin siya. Dito sa loob. Yung mga, oo. Tapos punasan na natin. Tapos ipapalabas natin yung upuan. Ne, labasan natin. Yung sopa, pakuha ko. No? Oo, yung bed. Dito, yung bed saan kaya? Kabila. Kabila ng sa yung bed. Oo, para mabilis tayo dito, para at least dito pwede ka tumambay dito. Sa labas? Hindi, wag. Masisira yung, may ano, may foam eh. Nginatngat siya eh. Hindi siya pwede. Papatayin ko na lang. Oo. Oo, papatayin ko na nga lang. Karayom lang, oo. Kaya na siguro to. Tapos papailalim ko na lang.
Ba't nagsaing ka pa?
Nakain na, day.
Oo.
Kasi baka kulang sabi ko, nagpahabol na ako.
Tama yung ano, ito yung binili kong sibuyas na dahon.
Yung nilagay ko, naglagay ako.
Buti ano, madami tayong nabili na lagay niya.
Ito, day, oh.
Saan ba ako?
Ay, hindi. Maganda ito.
Nakita ko may dahon, nilagyan ko.
Kaya nga eh.
Ano yata itong refrigerator na to? Ano? Freezer.
Kain tayo, guys.
Chiller. Dapat pala, baby, lagyan natin ng ano. Para kasya sa taas, sakto, no? Lalagyan sa ilalim.
Hinintay ko hanggang alas 4 nagbukas.
Lalagyan sa ilalim, ano?
Saan?
Ng paa.
Yun sa Pandang.
Lalagyan ng ano, ng base.
Hmm.
Para sakto-sakto rito.
4:50 ako nagpa-uwi.
Kasi yung ano, di ba ako kumuha, Mi?
O, para pwede
Hmm? Ano oh.
Diyan ako.
ilagay dito yung sofa, pwede sakto, no? Oo, para dito, pwede tumambay.
Madami ka palang kasama dun eh. Hindi ka pala
Marami nga doon, hindi mo pa nakita yung iba, baliw ka.
maboboring. Nandun yung mga kagrupo niyo. <laughs> Nagsama-sabi mo
Mga mat... May nakita ko.
Matatanda talaga. Matatanda yun.
Oo,
Hindi pa niya nakita yung matatandang iba eh.
bawal silang magtuksuhan na matanda ka na, uy.
Kakabit na lang.
Hmm.
Kailangan pera lang lahat doon.
Sa bata ata na ano eh.
Matatanda doon.
Sa bata ata nakatira yung mga yun.
Lahat mata.
Oo, sa batas nila nakakauwi lahat.
May gumawa.
Kasi masabi nila.
Kung may lububo, meron na mga lalola.
Lulubo.
<laughs> Lalola na.
Siya daw, eh meron daw siyang papasahod, sabi niya, gagawan daw niya ng paraan. Kaya ako nagtrabaho doon. Oo.
Si Jan.
Nga ano.
Nagsabaw lang siya.
Ewan ko lang, konti, bukas na lang daw sila gagawa, sabi ganun.
Eh sabi, kaya sabi ko,
Ayaw niya mag-rice. Diet siya.
Pinag-order
sabi ko magpa-kuwan ako ng kanin,
ng refrigerator. O, dyan yung microwave siguro.
baka kulang. Eh kulang nga talaga.
Umuwi kasi ako after school eh.
Ayan, dyan na lang yung microwave. O, di ba?
Dito?
Nagsaing ako.
Mm.
Gutom ako nun.
Oo. Hindi na. Ewan ko kung ano gagawin dito. Pero maganda, ano?
Okay guys, bye-bye. Kain lang kami.
Tapos ano na naman idudugtong mo dyan?
Ano? Yan oh.
Ano naman idudugtong mo dyan?
Bahala na.
Christmas party.
Bye!